Ang kakulangan ng disiplina at pagpupursige ay humahadlang sa katuparan ng ating mga pangarap. Ngunit kung tayo ay magiging masipag, matiyaga at tapat sa Diyos, makakamit natin ang mga pangarap na may kabuluhan at pagpapala.
I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am
Santiago, Kabanatang 5, talatang 7 hanggang 11. Kaya nga mga kapatid, magtiyaga kayo hanggang sa pagdating ng Panginoon. Tingnan ninyo ang magsasaka. Buong tiyaga niyang hinihintay ang mahalagang ani ng kanyang bukirin at inaabangan ang pagdating ng tag-ulan. Dapat din kayong magtiyaga. Tibayan ninyo ang inyong loob sapagkat nalalapit na ang pagdating ng Panginoon. Mga kapatid, huwag kayong magreklamo sa isa't isa upang hindi kayo hatulan ng Diyos, sapagkat malapit nang dumating ang hukom. Mga kapatid, tularan ninyo ang mga propetang nagsalita sa pangalan ng Panginoon. Buong tiyaga silang nagtiis ng kahirapan. Sinasabi nating pinagpapala ang mga nagtitiyaga at nagtitiis. Narinig na ninyo ang tungkol sa pagtitiis ni Job at ang ginawa sa kanya ng Panginoon sa bandang huli. Talagang napakabuti at tunay na mahabagin ang Panginoon. Disiplina at pagpupursige, susi sa tagumpay. Ang kakulangan ng disiplina at kawalan ng pagpupursige ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit maraming pangarap ang hindi natutupad. Ang pangarap ay hindi lang basta nais. Ito ay nangangailangan ng tiyaga, sakripisyo at patuloy na pagsisikap. Limang epekto ng kakulangan ng disiplina at pagpupursige sa ating mga pangarap. Number 1, nawawala ang direksyon at focus. Kapag kulang sa disiplina, madali tayong nadadala sa mga pansamantalang bagay. Hindi natin natatapos ang mga sinimulan at nawawala ang focus sa tunay na layunin. Ang taong walang pagpipigil sa sarili ay tulad ng lungsod na walang pader. Kawikaan, Kabanatang 25, talatang 28. Kung gusto mong makaipon, dapat may disiplina sa paggastos. Kung ibig mong maging healthy, dapat may disiplina sa pagkain, exercise, enough rest, sunrise exposure, and be happy. Ang disiplina ay pader na nagpuprotekta sa ating pangarap laban sa tukso ng katamaran at pagod. Ikalawa, nagiging dahilan ng kabiguan. Ang kakulangan ng pagpupursige ay nagdudulot ng madaling pagsuko. Ang kabiguan ay madalas bunga ng mga desisyong ginagawa sa bugso ng damdamin, hindi sa mahinahong pag-iisip o panalangin. Maraming pangarap ang namamatay, hindi dahil sa imposible ito, kundi dahil tumigil tayo bago pa man marating ang dulo. Huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon, tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Galasya, Kabanatang 6, Talatang 9. Ang tagumpay ay bunga ng pagtitiyaga, hindi ng biglaan o swerte. Ikatlo, nawawala ang tiwala sa sarili at sa Diyos. Ang tiwala ay isang mahalagang bahagi ng buhay ng Kristiyano. Kung wala tayong tiwala sa Diyos, madali tayong panghinaan ng loob. Kung wala naman tayong tiwala sa ating sarili, mahirap nating magampanan ang misyon na ibinigay niya sa atin. Ang tunay na tiwala ay bunga ng pananampalataya at pagkilala sa kabutihan ng Diyos. Ang tiwala sa sarili ay hindi kayabangan, kundi pagkilala na ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng talino, lakas at kakayahan. Ang taong nagtitiwala sa sarili ay handang gamitin ang kanyang talento upang maglingkod sa kapwa at sa Diyos. Kapag kulang sa disiplina at tiyaga, mabilis tayong panghinaan ng loob. Dumarating ang pagdududa at nawawala ang pananampalataya na kaya nating abutin ang pangarap. Lahat ng bagay ay magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Filipos, Kabanatang 4, Talatang 13. In the name of Jesus, there is a victory. Ikaapat, nasasayang ang talento at pagkakataon. Napakahalaga ng talento at pagkakataon na ibinibigay ng Diyos sapagkat ito ay mga kaloob, gifts, na dapat gamitin upang maglingkod sa Kanya at sa kapwa. Ang mga ito ay hindi lamang para sa sariling kapakinabangan, kundi upang maging kasangkapan ng kabutihan at pagmamahal sa mundo. Ang taong walang disiplina ay hindi napapakinabangan ang biyayang ibinigay. Ang bawat isa ay binigyan ng Diyos ng kakaibang kakayahan.
Ang iba ay mahusay sa pagtuturo. Ang iba sa musika, sining at pakikitungo sa tao. Ang mga ito ay biyaya mula sa Diyos na dapat linangin at gamitin para sa kabutihan. Maraming may talento pero iilan lamang ang nagtatagumpay dahil iilan lamang ang may disiplina at sipag. Ang tamad ay nagnanasa ngunit walang anuman, ngunit ang masipag ay magiging sagana. Kawikaan, Kabanatang 13, Talatang 4. Ikalima, humahadlang sa paglago at tagumpay. Kung walang disiplina at pagpupursige, hindi tayo lumalago bilang tao. Ang mga pagsubok ay dapat maging hakbang pataas, hindi dahilan para umatras. Ang disiplina ay parang ugat ng puno, hindi nakikita pero ito ang nagbibigay ng lakas upang mamunga ng tagumpay. Ang kakulangan ng disiplina at pagpupursige ay humahadlang sa katuparan ng ating mga pangarap. Ngunit kung tayo ay magiging masipag, matyaga, at tapat sa Diyos, makakamit natin ang mga pangarap na may kabuluhan at pagpapala. Gawin mo ang lahat na para bang ang lahat ay nakasalalay sa iyo. Ngunit manampalataya ka na para bang ang lahat ay nakasalalay sa Diyos. San Ignacio de Loyola. Itagubilin mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at ang iyong mga panukala ay matatatag. Kawikaan, Kabanatang 16, Talatang 13. God bless us all.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am life. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.